Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag nating kalilimutang mag-subscribe. Itago niyo na lang ako sa pangalang Caramel. Hindi ko totoong pangalan. Binago ko na rin po ang mga pangalan ng mga taong involved sa kwento ko. Mga kabebe, yun ang naging desisyon ko dahil medyo sensitibo ang ibabahaging kwento ko sa inyo at natatakot akong mahusgahan ng mga taong nakakilala sa akin. Mga kabebe, kasama sa sulat ko si Sander, ang aking ex-boyfriend. Technically ay hindi naman kami naghiwalay noon. Pero dahil sa long distance ang relasyon namin noon, ay wala akong naging balita sa kanya noon simula noong iwanan niya ako papuntang probinsya nila. Ay nag-assume na lamang ako na hiwalay na kami. Dahil doon ay naghanap ako ng pagmamahal sa ibang lalaki sa katauhan ni Owen. Oo, mga kabebe, naging boyfriend ko si Owen kahit na wala kaming closure ni Xander. Samantalang naging legal kami ni Owen sa pareho naming pamilya. Kaya't naging sobrang saya ko. Dumating din kami sa panahon na may nangyari sa amin dalawa ni Owen. Hindi niya ako nabuntis pero inaya niya ako kaagad ng kasal. Para daw mapanagutan niya ako sa nagawa niya. Masayang masaya nga ako noon at mahal na mahal ko na si Owen. Kahit pumayag na ako pero gagawin muna naming sikreto ang pagpapakasal. Pero mga kabebe, bago ako ikasal noon ay tumawag pa sa akin si Sandro. Gusto ko nang tapusin ang relasyon namin, san- natin, Sander. Hiwalay na tayo, ang sabi ko sa kanya. Nang minsang magkausap kami sa telepono. Carmen naman, huwag mo namang gawin sa akin to. Mahal na mahal kita, giit niya sa akin. Kung mahal mo talaga ako, tinupad mo sana yung pangako mo sa akin. Kung mahal mo ko, sana pinahalagahan mo ko. Kaso Sander, hindi. Ilang beses mo ko sinaktan. Ang tagal mo akong pinaasa. Kaya nawala na ako ng pagmamahal sa'yo. Paliwanag ko sa kanya. Tsaka meron na akong ibang mahal. Pag-amin ko pa. Talaga? Kailan pa kayo? Seryoso niyang tanong sa akin. Matagal na kami. Naging boyfriend ko siya kahit na tayo pang dalawa. Pagtatapat ko pa sa kanya. Tinutay mo ko? Tila may poot sa boses ni Sander nang sabihin niya yon sa akin. Oo, niloko kita. Naghanap ako ng ibang lalaki kasi akala ko hindi ka na babalik.
Sander, minahal niya ako. Siya ang gumanap ng lahat ng tungkulin mo sa akin. Hindi mo ako masisisi kung maghanap ako ng kalinga sa ibang lalaki. Kasi pin- pinabayaan mo ako eh. Kinailangan kita pero nasaan ka? Kinailangan ko ang tulong mo pero tinulungan mo ba ako? Nangulila ako sa'yo at halos magmakaawa na ako sa'yo noon. Na umuwi dito pero anong ginawa mo? Binaliwala mo lamang ako. Pero siya palagi siyang nandirito sa tabi ko. Pinaramdam niya sa akin na mahalaga ako sa kanya at hindi ako nag-iisa. Pinasaya niya ang buhay ko. At sa pamamagitan ng pagmamahal niya sa akin, tinanggal niya ang sakit na nararamdaman ko sa pangungulila ko sa iyo. Yun ang naging katwiran ko sa kanya. Kung ganoon sana ay sinabi mo sa akin na maaga na ayaw mo na. Kaso hindi eh, pinaasa mo rin ako. Umaasa ako noon na nauunawaan mo ang lahat. Carmel, pinaglaruan mo rin ako. Yan ang hinanakit niya sa akin. Kaya nga, Sander, tigilan mo na ako. Ayoko na talaga. Pagod na ako sa relasyon natin. Ang sabi ko pa sa kanya. Hindi ako makikipaghiwalay sa'yo. May diin niyang sagot sa akin. Ikakasal na ako sa kanya, Sander. Ayos na ang lahat. Handa na kaming dalawa. Kailan ang kasal ninyo? Bukas na. Tipid na sagot ko kay Sander. Hindi ko pa rin tatanggapin yung pakikipaghiwalay mo sa akin. Hindi, Carmel. Hindi ko isusuko ang pagmamahal ko sa iyo ng basta-basta lang. Tahasang sabi niya sa akin. At nagbanta pa nga siya sa akin na hindi niya ako titigilan hanggat hindi ako bumabalik sa kanya. Sabi din niya sa akin na gagawa siya ng paraan para makapunta sa kasal ko. Para personal na pigilan ito. Pagkatapos noon ay naputol na ang linya. Samantalang kinabukasan ay walang Sander na dumating doon para pigilan ang kasal namin ni Owen. Kaya napagpasyahan ko na talaga na ituloy ang kasal namin ni Owen. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari at wala kaming sinabihang tao tungkol sa kasal namin. Pero siniguro talaga ni, ni Owen na nakarehistro ang aming kasal sa civil registry. Sa kabilang banda ay naging masaya ako sa piling ni Owen. At pinakita niya sa akin ng isang responsableng asawa. Pero mga kabebe, hindi pa rin naging tahimik ang buhay ko dahil nagpatuloy sa panggugulo si Sander. Isang araw ay nakatanggap ako ng tawag mula sa kanya. Carmel, kamusta? Tila sarkastikong bati ni Sander sa akin sa kabilang linya.
Xander, paano mo nalaman yung bago kong cellphone number? Kinakabahan at the same time ay nagtataka kong tanong sa kanya. Ano bang kailangan mo sa akin ha? Pahabol na tanong ko pa nga sa kanya. Hindi ba sabi ko sa'yo na hindi ko kayo titigilan ng asawa mo? Nag-init naman ang ulo ko sa sinabing yon ng ex-boyfriend ko. Pwede ba, Xander? Move on. May asawa na ako. Masaya na ako sa buhay ko kaya pakiusap, tama na. Huwag mo na akong guguluhin pa. Batid ko sa kanya. Masaya ka ba talaga sa piling ng asawa mo? Tila nanudumbo niyang tanong sa akin. Pagkatapos ay narinig ko siyang tumawa sa kabilang linya. Hindi ako naniniwala. Kilala kita, Carmen. Ano bang gusto mong gawin ko para tigilan mo na ako? Tanong ko naman sa kanya. At sa puntong yon, malapit na maubos ang pasensya ko. Bumalik ka sa akin. Iwanan mo yung asawa mo at magsama tayo. Yon ang demand niya sa akin na siya ko namang tinutulan. Baliw ka na, Xander. Sigaw ko sa kanya at sa puntong yon ay naiyak na ako sa galit, takot at sa awa sa aking sarili. Please, malapit na akong manganak. Huwag ka naman sanang ikaw ang maging dahilan para makunan ako. Pakiusap ko pa sa kanya. Hindi ako titigil hanggat hindi ka bumabalik sa akin, Carmel. Kung kinakailangan sirain ko ang pamilya mo ay gagawin ko. Kung kinakailangan kong patayin ang asawa mo ay gagawin ko. Makuha lang ulit kita. Pagbabanta niya pa sa akin. Pagkatapos nun ay naputol na ang tawag niya. Mga kabebe, sobra akong nag-alala sa mga sinabi ni Xander sa akin. Kaya tuloy ay may mga pagkakataon akong natutulala dahil malalim ang aking iniisip. Napansin naman iyon ng asawa ko at tinanong niya ako kung bakit. No choice ako kung hindi sabihin sa kanya ang katotohanan. Nainis lang ako kay Xander. As usual, puno ng pagbabanta ang tawag niya kanina. Pero deadma na lang. Kilala ko ang lalaking yon. Magaling lang siya sa pagbabanta pero hindi naman iyon ginagawa. Kwento ko kay Owen. Huminga naman ng malalim si Owen bago muling nagsalita. Sa totoo lang ay nangangamba ako, Carmen. Paano na lang kapag natuloy na ako sa Canada para magtrabaho? Yun ang pangamba niya. Huwag kang mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko, Owen. Yon ang paniniguro ko sa aking asawa para hindi na siya mangamba. Kung sakaling nasa ibang bansa na siya para magtrabaho bilang chef. Kapag nanganak ka na, tsaka na ako aalis papunta sa Canada. Tsaka bago ako umalis, ay hahanap kita ng bagong matitirhan. Sisiguraduhin ko na hindi ka na magugulo pa ni Xander.
Yung cellphone mo, palitan mo na ng SIM card para hindi ka na niya makontak. Agad naman akong pumayag sa mungkahi ni Owen. Carmel, malaki ang tiwala ko sa iyo. Sa pag-alis ko, pag-alis ko ay alam kong hindi ka mawawala sa akin. Maya-maya sabi niya habang naglalambing siya sa akin. Owen, kahit na ilang beses pa akong guluhin ni Xander, habang wala ka, hindi ako magpapaapekto. Ikaw na ang mahal ko, Owen. Ikaw lang. Yan ang assurance na binigay ko noon sa kanya. Mga kabebe, dahil na rin sa ambisyon niyang maging executive chef, ay nag-apply noon si Owen sa mga cruise ship liners. At nang hindi maglaon ay napag-isipan niya magtrabaho dito sa Canada upang magkaroon kami ng chance na makapag-migrate kasama ang aming mga anak. Eventually. Ayun nga ay four years din ang tinagal ni Owen doon sa Canada. Samantala mga kabebe, pagkalipas ng maraming taon ay hindi ko naman inaasahan na muling magbabalik sa akin ang nakaraan. Isang araw ay nagulat na lamang ako na may tumawag ulit sa cellphone ko na bagong number. And to my surprise, si Xander ang nasa kabilang linya. Paano mo nalaman ang bago kong number? Yun ang una kong tanong sa kanya pagkatapos niya magpakilala at mangumusta sa akin. Actually, nagkita kami ni Krisa sa M R T. Ayun, kumustahan lang. Hanggang sa natanong kita. Tapos ay binigay niya sa akin ang cellphone number mo. Nga pala, nasaan ang asawa mo? Ilan na ang anak ninyo? Curious na mga tanong ni Xander sa akin. Nasa Canada si Owen ngayon. Executive chef kasi siya sa isang ma- sa mga five-star hotel doon sa Montreal. Ako naman ito, part-time office worker, part-time mother. Tatlo na ang anak namin ni Owen, kwento ko sa kanya. Sa puntong yon ay hindi ako nakaramdam ng inis o pagkairita na parang gusto ko rin siyang kausapin. Um, Carmel, sa totoo lang, kahit na ilang taon na ang lumipas ay hindi pa rin kita nakakalimutan. Namiss kita, pag-amin niya sa akin. Hindi ko na lamang sineryoso ang sinabi niya. Namiss ka dyan. Baka naman kaya ka nakipaghiwalay sa asawa mo ay dahil sa akin. Hindi naman ikaw ang dahilan kaya nakipaghiwalay ako sa asawa ko. Matagal na ako nakamove on sa nangyari sa atin dati, sagot ni Xander sa akin. So it means napatawad mo na ako? Pagtatanong ko naman. That's another story. Seryosong tugon niya at tila ba may kaunti pang hinanakit siya sa akin. Akala ko ba nakapag-move on ka na? Question ko sa kanya. Naka-move on na nga ako, giit niya sa akin. Pagkatapos noon ay nagpakiramdaman na kami kung sino ang muling magsasalita. Hanggang sa hindi naman ako nakatiis kaya muli akong nagpatuloy. Xander, kahit na ilang taon na ang lumipas eh, gusto ko pa rin humingi ng sorry sa nagawa ko sa'yo dati. Sinserong sabi ko sa kanya.
Matagal na pakiramdaman ang sumunod. Pagkalipas siguro ng thirty seconds o higit pa ay muling nagsalita na si Xander. Pagkatapos itong magbuntong hininga, tatanggapin ko yung sorry mo kung makikipagkita ka sa akin. Nagulat naman ako at hindi nakaimik sa kanyang sinabi. Come on, wala mali siya. Let's meet each other as friends. Ano, okay ba? Nag-isip-isip naman ako bago sumagot. Um, okay naman sa akin. Pagkatapos noon mga kabebe ay pinag-usapan namin kung saan, anong oras kami magkikita at nang ma-finalize nga iyon ay masayang nagpaalam si Xander sa akin. At sa hindi ko nga inaasahan ay nakaramdam ulit ako ng saya pagkatapos ng phone call na iyon ni Xander. Mga kabebe, iniisip ko ng mga panahong iyon na wala naman sigurong masama kung makapag-communicate muli ako sa ex-boyfriend kong si Xander. Ako ang malaking naging kasalanan sa taong ito, kaya't nalalap, nararapat lang din siguro na pagbigyan ko siya. Pero syempre hindi ko yun sinabi kay Owen dahil ayokong mag-isip ng hindi maganda ang aking asawa at pagsimulan pa ng kaguluhan sa aming relasyon at sa aming pamilya. Mga kabebe, nagpatuloy ang communication namin ng ex-boyfriend ko si Xander para sumi- mas umigting ang aking pagnanais na makita siya sa personal. Pero isang araw ay napagkasunduan namin na magkita sa isang sikat na restaurant. Sa isang sikat na mall ni Xander. Sa medyo may kalayuan na rin sa amin para wala na rin makakita na kakilala namin na pwedeng gumawa ng chismis sa aming dalawa. Samantalang isang araw ay nagmas- namasyal ulit kami ni Xander. Ang usapan na isasama ko ang anak, ang anak ko. Pero sa pagkakataong iyon ay nag-decide akong iwan na lamang muna ang mga anak ko sa pangalaga ng aking ina. At pagdating ni Xander sa mall kung saan kami magkikita, ay nagulat din ako nang napansin kong hindi niya rin kasama ang mga anak niya. Okay lang yun? Okay nga ako na hindi mo isasama ang mga anak mo eh. Sabi sa akin ni Xander na ipaliwanag ko sa kanya kung bakit iniwan ko ang mga, bat- mga bata. Hoping? Bakit? Teka. Ikaw ah, akala ko ba isasama mo ang mga anak mo? Tanong ko rin sa kanya. Hindi na kasi gusto ko masolo natin dalawa yung araw na ito. Makahulugang sagot niya sa akin. Pagkatapos nga noon ay kumain muna kami sa fast food bago nagpasyang manood ng sine. Nakaramdam naman ako ng konting kaba nang hawakan ni Xander ang aking kanang kamay sa kalakit, kalagitnaan ng kilig scene ng pinapanood namin pelikula. Pero kanala- kinalaunan ay hinayaan ko na lamang na magka-holding hands kami.
Pero nagulat na lamang ako nang marinig ko siyang humihikbi. Napalingon naman ako at tinanong si Sander kung bakit siya umiiyak. Miss na miss na kasi kita. Alam mo, sobra kong pinagsisihan yung araw na hinayaan kitang mawala ka sa akin, Carmel. Hanggang ngayon ay mahal na mahal pa rin kita, pag-amin niya sa akin. Di masyadong malakas ang kanyang boses dahil ayaw niyang maistorbo ang mga taong nasa sinihan. Sander, sinubukan ko siyang aluin ng mga sandaling iyon. Alam mo ba, kaya ako nag-asawa ng maaga ay dahil sa'yo. Sobra kasi ako nasaktan sa ginawa mo. At para makalimutan kita ay sinubukan kong humanap ng kalinga sa ibang babae. Kaso hindi kita makalimutan. Kaya sa huli ay naging failure ang relationship natin. Carmel, ikaw pa rin talaga ang mahal ko. Nagulat at nakaramdaman ako ng labis na kalungkutan sin- sa sinabing iyon ng ex ko. Sander, I'm so sorry pero alam mo nang hindi pwede, sabi ko naman sa kanya. Yun nga eh. Dapat sa akin ka naman talaga. Inagaw ka lang sa akin ni Owen. Habang sinasabi niya ang mga yon, ay damang-dama ko naman ang sakit na nararamdaman niya. Pero bago pa nga ako bumigay at magkasala sa Diyos, ay nagdesisyon na lamang ako magpaalam sa kanya. Sander, sorry pero kailangan ko nang umalis. Ngunit pinigilan ako ni Sander. Carmel, wag! Please, wag mo akong iwan. Wag, dito ka lang sa tabi ko. Nakikiusap ako. Wag mo nang ulitin yung ginawa mong pagtalikod sa akin dati. Kung dati ay nakaya ko yon, pero this time ay kamamatay ko na yon. Please, Carmel, dito ka lang sa tabi ko. Dito ka lang. Pagmamakaawa niya sa akin. Kaya sa huli ay nagpasya lamang akong umupo, umupo ulit at sinamahan si Sander for the rest of the day. Mga kabebe, nagulat talaga ako sa rebelasyong, rebelasyong yon ni Sander dahil pagkakaalam ko ay masaya at puno ng level or happiness ang pagkakaibigan namin. Tinapos namin ang gabing iyon at umuwi na kami sa kanya-kanyang mga bahay. Pagkatapos noon ay naging madalas din ang pagte-text namin. Sobrang naging masaya ako sa panahon nakausap at katext ko siya dahil parang bumalik ang dating kami. Hanggang sa hindi ko na nga namalayan na nahulog na ang loob ko sa kanya na nauwi kinalaunan sa pagtataksil ko sa aking asawa. Samantalang inilihim namin ni Sander ang bawal naming relasyon. Madalas kami mag-check-in sa mga mot at doon namin ginagawa ang mga bagay na kasalanan sa mata ng Diyos. Hanggang sa isang gabi pagkatapos lamang ng nagbabaga naming ginawa ay bigla akong naalala ang asawa ko. Bumaba man ako sa kama.
Tinanong agad ako ni Sander at biglang sumagi sa isipan ko si Owen. Nakonsensya kong sagot kay Sander. Naging mabait siyang asawa sa akin pero hindi ko maiwasang makaramdam ng guilt sa ginagawa natin. Dagdag ko pa nga sa kanya. Ngayon ka pa makukonsensya. Ilang beses na tayo nagsiping. Paalala pa ni Sander sa akin. Yun nga eh. Ilang beses na tayo nagtataksil. Ilang beses ko nang pinagtataksilan ang asawa ko. Pakiramdam ko nga ay inuusig na ako ngayon ng Diyos. Kinakabahang sabi ko kay Sander. Akala ko ba mahal mo ko? Question niya sa akin. Mas mahal ko pa rin si Owen, Sander. Patawarin mo ako, pag-amin ko sa kanya. Carmel, magpaka- magpakatotoo ka na sa mga nararamdaman mo. Alam kong mas masaya ka kapag kasama mo ko. Huwag mong pigilan ang sarili mo kung ako ang tunay na nagpapaligaya sa'yo. Dapat sumama ka na sa akin. Pagpupumilit pa ni Sander. Hindi ko kayang hiwalayan ang asawa ko. Diretsa ko namang sagot. Sander, I'm sorry pero mali itong ginagawa natin. Agad namang bumangon si Sander at kinumpronta ko. Carmel naman, ngayon pa ba tayo aatras? Huwag mo naman sana akong iwan sa ere. Ngunit bago pa ako makasagot sa kanya, ay biglang nagring ang cellphone ko. Agad ko nga yung sinagot at kinabahan akong si Owen ang nasa kabilang linya. Napatawag ka, Owen? Kinakabahan kong tanong sa aking asawa. Mangungumusta sana ako. Eh teka, nasa bahay ka ba? Ang mga anak natin, gusto ko sanang makausap sila ngayon. Gising pa ba sila? Agad naman akong nakaisip ng alibay. Tulog na ang mga anak natin at ayoko silang gisingin pa kasi may pasok sila bukas. Pagsagot ko naman. Ganon ba? Sayang naman kung ganon. Malungkot na wika ni Owen sa akin. Nga pala mahal ko. Kaya rin pala ako tumawag sa'yo para sabihin sa'yo na ayusin mo na ang mga papeles mo at ng mga anak natin kasi pwede ko na kami makuha dito sa Canada. Ah, talaga? Sa hindi malamang kadahilanan ay hindi ako masaya sa binalita sa akin ng asawa ko. Agad namang nakahalata sa akin si Owen. O bakit? Hindi ka ba masaya? Masaya ako. Pinilit ko maging masaya noong mga sandaling iyon, pero malakas ang pakiramdam ng asawa ko. Ayos ka lang ba talaga, Carmen? Tila nagdudulad, duda niyang tanong sa akin. Oo, ayos lang ako. Sige, aayusin ko na yung mga papeles namin para makuha mo na kami, sabi ko kay Owen. Matagal na kitang gustong makasama, mahal ko. Dagdag ko pa sa kanya. Sinabi ko yun sa asawa ko habang kaharap ang aking kalaguyo. Kitang-kita ko ang pait sa mukha ni Sander, pero, pero binaliwala ko lamang iyon. Pagkatapos ng tawag na iyon ay agad ako naligo at nagbihis.
Pagkatapos ay umuwi na ako sa bahay namin dahil ayoko nang pagabagin pa ako ng aking konsensya. Mga kabebe, sinubukan ko namang pigilan ang aking sarili para wag nang magtaksil kay Owen. Pero nabigo ako dahil sinisigaw pa rin ng puso't katawan ko si Sander. Binigay ko pa rin ang sarili ko sa kanya at pinat- pinapadama ko ang pagmamahal namin sa isa't isa. Naging sunod-sunod ko, sunod-sunod na ang alibay ko sa amin para magkita lang kami ni Owen. Nakaka-guilty kasi at alam kong napakabait ng asawa ko pero hindi ko maiwasang mahalin ulit si Sander. Gulong-gulo ako mga kabebe dahil lahat ng ginusto ko sa asawa ko noon ay nakikita ko na kay Sander na ngayon. Parang siya talaga ang mahal ko. Pero mga kabebe, sa huli ay pinilit ko pa rin manirahan sa Canada kasama ang aking anak at asawa. Sige Carmel, kung gusto mong umalis ay bahala ka. Hindi kita pipigilan. Tanggap ko na rin naman eh, na iba nang nagmamay-ari sa'yo. Alam ko mahal ka ni Owen at inaalagaan ka niya ng tama. Kung ako nga ang tatanungin ay gustong gusto ko tang sabihan na huwag ka nang umalis at dito ka na lamang sa tabi ko. Pero unfair yon kay Owen at sa mga anak ninyo. Ayokong tanggalin sa iyo yung magandang kinabukasan na kalakip ng pagpunta mo roon. Kung talagang tayo, tayo pa rin pagdating ng panahon. Mangyayari yon. Gaya na lang ng nangyari na nagkita pang muli tayo pagkatapos ang labing isang taon ng paghiwalay natin. Yon ang natatandaan kong sinabi sa akin ni Sander bago kami magkahiwalay. Mga kabebe, bumaha ng luha sa aming huling pagkikita bago ako umalis. Naramdaman ko kay Sander ang tunay na pagmamahal sa akin na hindi, na hindi siya naging maging makasarili. Pinagbigyan niya akong magkaroon ng isang magandang buhay. Ngayon, masaya talaga ako sa piling ni Owen at wala talaga akong mahihiling pa. Pero sa ngayon ay naguguluhan talaga ako sino talaga sa kanila ang masasabi kong one true love ko. Mga kabebe, dahil hindi ko na lang masagot sa ngayon, ay babaon ko na lang o babaunin ko na lang ang lahat na masayang alaala namin sa ibang bansa. Hihintayin ko na lamang kung talagang may isa pang pagkakataon kami sa hinaharap. At sa ngayon ay gagawin ko ang lahat ng dapat ng aking pagmamahal sa aking asawa na si Owen na alam ko rin namang hulog ng langit sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking liham mga kabebe. At sana ay mapili niyo pong ibahagi o mabasa at mabigyan ng advice ng inyong mga listeners. Hindi pa rin alam ng aking asawang si Owen ang mga pangyayaring ito. Ayoko na lang sana sabihin sa kanya para hindi na rin po siya masaktan. Total sa ngayon ay nakapagdesisyon na rin ako na ituon ang buong pagkatao ko sa kanya dahil siya ang mahal ko at bigay siya ng may kapal sa akin. At lalong-lalo na, ito ang tama. I pray na humaba pa ang success ng inyong YouTube channel at maraming salamat po. God bless. Lubos na gumagalang, Carmel.